Ako, paano ba to? Kabilaan pala to.
Muna namin yan sa ano eh. Hindi kita sinasaktan, pwede tanggalin ng mga tao ko yan.
Bakit?
Ano nakita ba kaagad sa'yo yun?
Bakit? Ano, anong ano mo na hindi namin pwedeng tanggalin? Bakit? Bakit hindi namin pwedeng tanggalin?
Eh, hindi, pwede naman, pwede naman kami na magtanggal, sir eh.
Eh hindi. Tama ang ginawa ng local government. Loading, unloading. Ikaw ang mali. Halika nga. Di ba kinausap na kayo noong isang araw? Dapat pinag-helmet mo.
Diyan lang kami, sir.
Eh kahit na, pang public, public road pa rin to eh.
Nag-jogging lang po kami.
Saka next time, mag-I D ka agad. Kayo naman, no? Napapansin ko ang hilig niyo yung I D muna bago <laughs> lisensya.
Sa oras na ten forty ng umaga. So ito yung uh, pagpapatuloy ng uh, clearing operation dito sa Tondo, Manila. At uh, nandito nga tayo nung nakaraang uh, clearing natin dito sa Delpan. At uh, ipagpapatuloy nito hanggang uh, Zaragoza. So lalakad lang tayo dahil uh, kadugtong nitong uh, Delpan ng uh, Zaragoza. So dire-diretso lang tayo.
Wala rin kayo paggagawan sa loob.
Nasa tayo ito, walang helmet.
Eh, problema yan. Dapat di kayo sa bangketa.
Dito papunta.
Pina, inanuhan namin, kinukonsider na parking, pinabayaran din namin.
O, ng ticket.
Inisyuhan po kami ng ano. Opo.
Eh, kung isang linya, nasa, nasa city, pero ito, bangketa to eh.
Sa dito sa parking. Ay, bali, ilalabas lang po namin dito, sir.
Tapos linisin nyo.
Namin. Opo.
Sa susunod ah. Sa susunod, pag meron pa yan.
Sige po.
Okay. Tara, tara.
Bali, dalawa to.
Oh, sige, sige.
Sir, matanong ko nga ulit sa pangalawang video natin. Ito nga ba nga nakapark dito bukod sa double parking yung nakaraang video natin? Eh. Ito ay uh, okay lang? Napayagan ba ito?
Well, ah, pinayagan ng city na merong one lane parking at may parking ticket naman. In-honor naman natin yan. Yun nga lang, dapat orderly ang pagpapaparada. Hindi yung makakasagabal na sa flow ng traffic.
Wala naman silang oras na ang pag...
Pero ito, sobrang haba nito.
Oo. Eh, natikita na pala ito, no? May ticket ng Maynila, oh.
Ayun nga, piniparking eh.
So, ibig sabihin nun, pwede. Yung mga naka-double park lang hindi pwede.
Double park, ah. Mga nakasampa sa bangketa. Yun, unahin yung mga nasa gitna. Unahin yung mga nasa gitna, ah.
Ito na Zaragoza, pagkaliwa natin dito.
Oo, saka nasa kanto. Bawal ang nasa kanto.
Ang labas nito, Arten.
Ayun pa, oh. Doon pa. Pag may parking ticket, sige, i-honor natin. Pero hindi pa rin pwedeng nasa kanto, nasa bangketa. Lalo na itong nasa gitna, bawal yan.
Ako, paano ba to? Kabilaan pala to. Mas marami dito sa kabila, mas marami dito sa kabila.
Ito yung, pa
Unahin natin dito sa kabila, yung nasa gitna. Hello po. Hello po. Hello.
ito yung palabas ng R ten.
Unahin natin sa kabila, mas marami. Unahin nyo yung nasa center island. Yung nasa gitna ang unahin, ha.
Mas marami nakapark dito na apat ang gulong sa kabila.
ten nine, ten nine.
May mga ticket ng ano eh. Ayun oh, may ticket.
twenty-seven pa ticket nito.
Ah, twenty-seven pa?
twenty-seven pa ticket.
Lahat may mga ticket dito ng uh, M T P B.
Sir, twenty twenty-four pa ticket nito.
Oh, wala, wala parking dito. Yung gitna, wala.
Tapos, oh, ito, mga dalawang buwan na mahigit dito. Inaalis na nga nila yung pagkalat eh.
twenty twenty-four pa yan. twenty twenty-four pa ticket.
Patak to, patak.
Oo, yun nga, papatak na eh.
Umayos ka dyan.
Skog, tanggal.
Ito namang mga tricycles dito sa kanan, aalamin pa pagka merong uh, permit yung terminal.
Sa mga estudyante yan eh. Mga estudyante yung pasero namin dito eh.
Wala naman po silang authority dito dahil within the bounds of law ng M M D A ito eh. Public place po to, bangketa to.
Tanggalin din lahat yun.
Nasa taas po yan eh.
Hindi, kami na lang mag-ano. Huwag niyo pulutin, huwag niyo pulutin. Kasi pwede naman namin yan eh. Huwag niyo pulutin, pre.
Sir, baka may nga sir, lagi tayo napapanood sa vlog.
Oo nga niya na alam, pre ko.
Sige po.
Kayo na. Bihira, hindi naman nililibre yan eh. Pinagpagura namin yan sa ano eh. Hindi kita sinasaktan, pwede tanggalin ng mga tao ko yan.
Bakit?
Ano nakita ba kagad sa'yo?
Bakit? Ano, anong ano mo na hindi namin pwedeng tanggalin? Bakit? Bakit hindi namin pwedeng tanggalin?
Eh, hindi, pwede naman kami, pwede naman kami na magtanggal, sir eh.
Eh hindi. Kung pwedeng magtanggal, sana dati pa kayo nagtanggal. Ba't ngayon lang?
Hindi kasi mismo nga D P S eh, walang ano sa amin dyan eh, sa local government eh.
Hindi, tanungin kita. Tanungin kita. Oy, kami national eh.
Oo nga, pero di ba may collaboration yan, sir?
Oh, pina-operate to eh.
Eh dapat binigyan nyo, binigyan nyo man lang sana kami ng kahit na letter ng ano.
Ba't kita bibigyan ng letter? Sa inyo ba to? Private ba to? Public to.
Hindi nga, sir eh, sakop po ito ng terminal eh.
Makinig ka muna. Hindi! Nasaan terminal permit?
Ng, ng ano yan, ng ano estudyante yan eh, load, loading and loading permit ng yung pag...
O sige, terminal permit. Terminal, sabi mo terminal to, di ba?
Oo.
Nasaan terminal permit?
Andiyan, may ordinansa kami.
Akin na, pabasa ng terminal permit nyo.
Kasi sir, sir, pare-pares naman po tayo kasi implementing bodies. Pwede nyo naman po kasi ako bisuan ng press, paki ano naman to.
You are not, you are not an implementing body.
No, alam niyo yan.
You do, wala kang authority to implement.
Kasama po kayo sa, ano, kasama ang M M D A sa implementing bodies ng ating local government.
Ikaw hindi ka kasama. Hindi mo sabihin,
Hindi sir, orderliness po sa amin bilang TODA.
paano naging order to? Bangketa, nilagyan nyo ng tolda na mababa. Asan terminal permit mo?
Tagal na po ito, sir. Dekada na po kami rito. Ang inaano ko lang, kawawa yung mga mag-aaral namin. Dito sila naghihintay, umulan umaraw. Ni-request pa namin yan sa para lang may masilungan ng mga estudyante namin.
Nako, mali na naman kayo. O to ha, pakinggan nyo na mabuti.
Hmm.
Certification. The Certificate of Public Convenience and Authority to Operate mm.
Hmm.
of the City of Manila with the following loading and unloading terminal. Ano ibig sabihin ng loading and unloading?
Ayan, tsaka baba.
Oh.
Sakay baba. Eh ito, ano to?
Sakayan po to, sir.
Ah, saan yung mga ano, sasakay? Wala.
Mga estudyante po, sir.
Ma eh, estudyante mamaya pa yun, sir.
Ah, mamaya po, pasusunod na nila eh.
Kaya nga, ibig sabihin, loading, unloading, hindi
Tsaka meron po
Sir, may,
pilahan.
mga, ano, mga civilian, sir, mga sumasakay, sir.
may terminal fee po yan, sir.
Yung mga tumatakbo ng ospital, sir, tinatakbo namin eh.
Kompleto yan. Lahat po yan. Medyo na tumanggap sa amin yan noong panahon na nagkakaroon ng road widening.
Ang tagal na nito, twenty nineteen pa to.
Sir, ang ordinansa po, sir, lifetime yan.
twenty nineteen. Hindi to ordinansa, certification to.
Sa C P C A O po yan, kay Major, pinareceive kami dahil nagkaroon nga ng problema nung araw ng road widening.
Oh.
Diba?
Ordinance. Gusto mo basahin natin ordinance.
Hmm.
Oh.
Babayad po kami ng permit.
Walang problema yung permit. Di ko kina-question permit mo.
Hmm. Yes, sir.
Wala akong kina-question sa permit. Pwede kayo mag-operate, legal kayo.
Opo, pero
Pero ang kina-question ko sa'yo, yung paghambalang nyo dito na ginawa nyo,
sir, okay na po. Si, sabi niyo ten meters, yun ang di namin alam.
oh.
Ngayon, nabanggit niyo po, eh, ba't di kami magko-comply dyan kung ten meters ang kailangan? Ano lang namin, for consideration natin, ang mga mag-aaral natin, sir. Umulan, umaraw, malaking tulong sa kanila rito yung nasisilungan nila. Kesa naman maano, mabasa ang mga estudyante natin, paano naman sila, yung kalusugan? Pwede naman po kasi pag patawag ako, oh, press, bawal po ito, press.
Wala eh. Loading and unloading areas lang nakalagay talaga. Hindi nakalagay na terminal. Oh, itong ordinansa nyo. Oh. Oh. Regular session, ninth City Council, Ordinance eight four one two.
Hmm.
Oh, basahin natin ha. Is hereby further amended, including therein.
Sir, sir.
Hindi, makinig ka muna sa akin.
Opo.
Mali ang pagkaintindi mo.
Oh.
The loading and unloading areas of Raha Abad Santos Del Pan Zaragoza Tricycle Terminal as follows.
Hmm.
Loading, unloading areas. Wala na tayong pag-uusapan, hindi terminal to.
Kaya nga. May, may oras po kami dyan, sir. Tsaka the same time, lahat ng buong Maynila, pag, pag inikot ko po lahat ng buong Maynila, nasa gilid lang kami ng mga kalsada dahil di naman namin kayang bumili ng lote.
Ilan? Ilan?
Kaya nga meron tayong local government eh.
Kaya nga eh.
Na sinesession hall yan eh.
Eh kaya nga eh. Alam mo, kino-question ko lang yung harang nyo dito.
Eh,
Eh gusto mo pang silipin ko lahat, pati permit.
o kaya nga po, sir eh, ang inaano ko lang naman po, hindi namin alam na ten meters.
Eh?
Ang sinasabi ko lang po, for humanitarian consideration, ang mga mag-aaral ngayon, kung hindi po pwede ng ganun kababa, eh walang problema, di susunod kami. Ang akin lang po, katulad ng sinasabi ko sa inyo, for human consideration, ang mga mag-aaral na lang po isipin natin. Magkakasakit po kasi sila.
O wala namang problema yun eh.
O salamat po, sir.
Load and unload eh. Ang problema natin, mali ang interpretasyon nyo sa batas.
Eh, doon na po yun sa local government.
Ay hindi, kayo ang ano, ikaw presidente, ikaw ang mali sa interpretasyon. Ikaw ang magpaliwanag sa miyembro mo.
Opo, matagal na po yan. <clears throat> thirteen years na po yan.
Kaya nga, ay kaya nga ilang beses na ito ino-operate din eh. Ilang beses na pino-operate yung Zaragoza.
Eh,
Hindi ka lang natsyempohan. Baka may nagtimbre, kaya ikot kayo lahat.
Hindi, hindi po kami maalis dito, sir. Pag may clearing,
Oo. Ay,
Hindi po kami, dito
sir.
di alam nyo may clearing.
Hindi po kami nagtatago, sir, kahit may clearing
po, ang ano, dito po talaga.
Oo.
dahil alam po namin ordinansa kami, sir.
Kaya nga, ang problema, mali ang intindi nyo sa ordinansa. Loading and unloading only. Iba po ang terminal permit sa loading and unloading at iba pa po ang ruta, route.
Sir, kahit ang rec... Sir, ang Mabuhay Lane nga Recto po. Tingnan niyo po roon.
Kaya nga ino-operate na rin eh.
Kung i-implement po natin talaga strictly ang orderliness, edi magpatawag sa session hall po, magpatawag sa, sa, ano, sa bulwagan, doon po natin, eh, hindi po sir, doon po kayo maglalatag at kami, eh para nga po ma-question yung mga ganyan ginawa ng local government natin.
O, di magpatawag ka. Ikaw ang presidente. Ikaw magpatawag. Sige. Hindi, ikaw yung, uh, ikaw ang presidente. Ba't kami maglalatag? Hindi po. Hindi kami. Tama ang ginawa ng local government. Loading, unloading. Ikaw ang mali. Tama ang ordinansa, loading and unloading area. Pero walang sinabing terminal at pumila. Ang terminal permit may nakalagay kung ilan at a time.
Sir, ito, terminal, oh, hindi, terminal, hindi pa, ayaw pa ibigay yung prangkisa, sir eh. May problema local government eh.
O, edi may problema rin pala prangkisa nyo. O yan, ikaw na nagsabi magsa.
So itong nakikita natin mga tricycle, ito ay tinatawag na napila or ginawa ng uh, terminal. Ayon naman kay Sir Gab, ang uh, loading and unloading zone, ibig sabihin, baba, alis, baba, alis, para hindi naman mag-cause ng uh, traffic itong mga nakapilang ito. Ibig sabihin, walang terminal dito. Kung uh, nakikita nyo itong uh, kanto ng uh, Zaragoza at saka yung pinanggalingan natin, yung Delpan, yung mga natikitan dito sa tabi, may mga ticket ng uh, M T P B.
Um, alam nyo, wala namang problema yung pagpo-provide ng parking ticket ng lokal na pamahalaan because we have lack of parking spaces. Yun nga lang po, mali ang paglalagay ng mga sasakyan. Sumosobra po sila sa designated parking spaces to the point na it hampers the flow of traffic. So, hindi porke may parking ticket is authorized na po. Dapat po yan, i-check pa rin po natin kung yung paparadahan natin ay nasa tamang or designated parking spaces.
So, dito naman sa, sa mga tricycle na wala talagang uh, terminal dito, ano po ang mangyayari dito?
Well, initially, kung babasahin natin ang ordinansa, nakalagay naman doon is loading and unloading area. Wala naman po talaga ang terminal. Uh, you have to think, I mean, you, you have to ano, no, be reminded na magkaiba po ang terminal permit at magkaiba pa rin po ang designated loading and unloading area at magkaiba rin po ang franchise. Ang franchise meaning you are authorized to operate. Ngayon, ang ano naman po, ang designated loading and unloading areas, klarong-klaro po yun kung saan po pwede magsakay at magbaba.
So ano pang mangyayari dito sa mga tricycle? Uh, matitikitan po ba ito? Paalisin muna.
Uh, well, For, for now, pinapaalis muna natin sila dahil sila na rin naman nagsabi, ayaw, hindi pa daw nabibigyan ng prangkisa. Eh ang sa atin lang naman, tinatanggal natin yung tent na nilagay nila sa bangketa. Eh ngayon, they are questioning why we are removing the tent because it's considered as nuisance or sinasabi nga natin, obstruction po yan. Eh makikipagtalo pa po. Eh syempre, kung gano'n ang mangyayari, we have to implement it fair and square. Kaya tuloy, nasilip pa po ang kanilang terminal, kung meron man silang terminal o wala. Which, nakita natin ng ordinansa, it's a loading and unloading area lang po.
Maraming salamat po. So sa oras na eleven ng umaga, ito nga, kung makikita natin itong kotse na ito, nasa labas na talaga ng kalsada. At uh, may ticket ng uh, M M D A. Ngayon dito, ayon nga kay Sir Gab, wala namang problema nga uh, mayroong ticket ng uh, M T P B or uh, may parking ng Manila. Yun nga lang, katulad niya, pinaayos na. Pero natikitan. Maski meron ng uh, ticket ng, uh, tingnan nga natin. Oh. Yan ba ito? Sa M T P B. Balik lang natin. So hanggang doon yan. Tinikitan.
Hinay-hinay lang ha, yung mga pagkain, huwag yung ano yun ah. Uh, umpisahan lang natin baklasin yung tent. Yung mga sasakyan, tikitan natin. Nasaan ba yung ano? Nasaan yung nagmamanage yung tindahan nyo? Di ba kinausap na kayo nung isang araw din? Sabi nyo, alis na kayo. Yung mga pagkain, ibaba nyo ng dahan-dahan. Yung mga pagkain, baba nyo ng dahan-dahan yan.
Ito yung cause ng traffic pagka mayroong uh, karinderya sa gilid ng kalsada.
Yung mga pagkain, kardero, iwan nyo lahat.
Sir, napasok na namin yan, sir. O, dali niyo, padala mo na to, oh. Dali niyo. Dala mo lahat.
Halika nga.
Padala mo lahat yan.
Di ba kinausap na kayo nung isang araw?
Lahat yan, sir. Oh.
Di ba kinausap na kayo? O ba't di ka makaharap? Hindi ba, hindi ba pinagsabihan na rin kayo pati security ng Senate?
Yung mga sasakyan naman na naabutan dito sa tabi ng karinderya na tikitan. Dito naman sa paglampas lang ng tulay at uh, ito nakapagligpit dahil uh, maliit lang naman yung patungan, saka kasyang-kasya sila sa pagitan ng bus sa kanitong bakod. Ito lang yung sa unahan dahil uh, malalaki yung uh, tolda. Kaya nakumpiska yung dalawa. Dalawang, uh, dalawang, dalawang tolda yung nakumpiska. So itong uh, lamesa, uh, hindi na kinumpiska dahil uh, wala na talaga mapatungan ng pagkain. Sa oras na twelve noon. So ito na ang uh, sitwasyon ngayon. At natanggal na rin yung isang lamesa doon at ito hinahakot na yung mga pagkain na nakapatong sa lamesa. At uh, kung mapapansin nyo rin dito, mayroong uh, no parking sign dito mismo sa tapat ng uh, nakumpiska ng mga tolda o ng uh, karinderya.
Wala ba talaga kayong ibang pwesto? Kasi alam nyo anong problema? Senate na ang nagrereklamo sa inyo. Noong February sixteen, kinausap kayo ng security pati ng pulis. Ang pangako nyo, aalis kayo nung gabi. Hindi kayo umalis. Hindi ba kayo, hindi, hindi ba kayo diwata rin to? Ba't hindi kayo doon sa pwesto niya? Kasi private property to ng Senate.
Ginagaya lang nila yata sir yung
Saan?
Ayan po.
Yan ang ginagawa nila.
Guard, may nagtitinda daw pala sa loob.
Oo, meron din
May nagtitinda daw sa loob.
Oh, yun yung kay Nanay Lerma. Yung asawa po nun, ah, bali siya po yung nag-a-assist ng parking dati dyan sa labas.
Ah,
Kaya nga, eh, ginagaya po nila. Yun ang ginag sinasabi ni Bakla eh.
yun.
Napakaliit na pwesto. Ikumpara nyo naman po sa pwesto nyo dyan na pati kalsada, sinasakop nyo na. Huwag nyo sisilipin na yung iba. Yun, maliit lang ang pwesto nun, isang table.
Magkaiba po yung kalsada sa bangketa.
Eh, hindi rin eh, kuya.
Ang bangketa,
Pag mali nyo,
Dapat alam niyo po yan.
Ay di, eh, pwede pala doon.
mali nyo na.
Doon na lang kayo.
Huwag na kayo magturo sa iba.
eh ang bangketa hindi rin naman kasi pwedeng harangan. Alam nyo naman yan.
Pag mali nyo na, mali nyo na. Huwag na magturo. Yung napakaliit na table nun, si kuya ano,
Maging fair po tayo kung lahat bawal sa bangketa, dapat lahat bawal.
kaya nga sinasabi ko,
Wala.
Hindi yung
Nasa bangketa ba yun? Wala naman.
hindi yan bangketa eh.
Oh, wala yun sa bangketa eh.
Puro pera ang sinasabi ninyo eh, unfair nga kayo eh.
kami pa naging unfair.
Diba?
Bakit hindi na lang kayo doon sa ano? Yung pwesto nyo doon? May mga bakante doon. Ba't di kayo doon pumwesto sa loob? Doon sa kay Diwata, ba't di kayo pumwesto doon? Hindi ba sa kanya rin naman to?
Hindi naman po kay Diwata talaga to. Nagbigay ng puhunan si Diwata kay Kuya Cesar para matayo yung pares niya. Hindi to kay Diwata.
Ah, bakit di, ba't di doon sa loob?
Nung nakaraan pa lang po, nung nagtanong kayo nung nakaraan, nasabi lang namin kay Diwata, pero hindi talaga to kay Diwata.
Ah.
Pinuhunan to.
Eh bakit di kayo payagan niya sa loob?
E paano po kami pupwesto doon? Eh doon nasiksikan na.
Wala na. May bakante ah. May bakanteng pwesto, ba't di kayo maglagay doon?
Maraming tao. Nung nakita yun.
Magtulong-tulungan kayo para hindi kayo nasa kalsada, kayo yung nasisita.
Sige na, ligpit na yan. Okay na, i-clear namin yan na sa nagpa-vlog. Hindi to kay Diwata. Nagbigay siya ng puhunan para magkanegosyo kami. Yun nga i-clear namin kasi baka mamaya pinangangalandakan nyo kay Diwata to, kaya lalo kaming pinag-iinitan. Dahil marami
Hindi, wala kami pinag-iinitan. Kami, basta tama, tama. Pag mali, mali.
binigyan niya kami ng puhunan para magtinda.
Sino pumayag sa inyo dito sa bangketa?
Wala sir, may pumayag sa amin dito.
Sino?
Wala.
Eh bakit kayo nasa bangketa na naman?
Ayan o, madam nag-interview.
Oh, sino madam ba yan?
Ayan po sa, ano ate, ano, sa M M D A?
Sino madam po ba yan?
Si Diwata, sir.
Ah.
Ayan o, madam.
Oh, akin na, kausapin ko siya.
Oh.
Diwata!
Huwag mo ko, sir, ano.
Oh, si Gab. Di ba nag... Oh, tamo? Binabaan niya ako eh. Si Diwata.
Sinisiraan yung taong, bait-bait nga ng tao.
Ay, hindi kami naninira.
Yung iba, hindi ko sinabing kayo.
Kasi kayo ang gumagawa ng mali. Kaya tuloy lumalabas, siya ang mali. Dala-dala niyo yung ano niya, pangalan niya. Magre-reflect yan doon sa tao kung mali ginagawa niyo.
Para pagbayad ninyo.
Okay? Tara na.